Hello, good morning. First day ng renovation kasi magpa-renovate. Tatanggalin yung ceiling. Magpapagawa ng 3rd floor. Oh. Maaga kami nagising kasi tingnan mo naman dito oh, sa kwarto namin. Kaya ano na, tignan mo. Oh, ayan na dito. Dito naman.
Kaya butang na rin.
Ang sabi nung isa, di na daw siya makatulog. Tignan mo naman, natulog naman.
Si ano, Justin?
Hindi, ito oh, si ano.
Ah, Boy?
Ito si...
Ah, di daw makatulong ng humilik na.
Ang humilik ba?
Kalmo.
Tommy! Tommy! Akyat tayo dito oh. Sa taas. Tapos pag nalaglag, akyat tayo sa taas. Wala daw. Di pala nakikita. Hindi.
Baka mo ano ka dito.
Ah, ito. Ayan, sa taas. Hala, ayoko baka madulas ako. Ayan, malayo tayo. Ayan oh. Ayan, ito yung una, pangalawa, pangatlo. Ang bilis lang. Kuya, kaway-kaway. <laughs> Ay, aakyat tayo sa taas. Titingnan natin yung gawa nila. Kasi ang layo natin eh doon. Malayo. Kaya akyatin natin dito. Ha? Daris taas? Hoy, bakit may wire? Ne, ikaw rin hawak ne. Ayan, malapit na ta. Ayan o, nakaano na, nakabanig na. Ayan. Ay! Oh, ayan na. <laughs>
Okay na. Pag nabababa kayo, hawak lang kayo rito. Tapos lagay ko sa
Oy, day 2! Day 2. Day 2. Day 2, andito na kami sa taas. Kahapon dun lang kami sa baba.
Day 2, dito na kami pababa. Mamaya.
<laughs>
Kuya Ivan!
Day 2, andito na kami sa taas. Kahapon ito yung mga itinayo, oh.
Garis.
Vloggeries.
I-vlog kita.
2 by 2? 2 by 2 to?
Oo, ito ba yun?
2 by 2? No, same lang naman, oh. 2 by 2.
Mundo sa poste, oh.
Oo, sagat.
Mag-slide ka lang. Puro pa ibaba.
Oh, puro 2 by 2 pala. Ito 2 by 2 din.
Parang sa bundok, takot natakot dito, natakot ako.
Taas kasi, Vic.
Tapos ayan, oh, ang lalaki nung ano. Hindi ko alam anong size niyan.
Kuya, nalaglag.
Ang laki nung pangposte.
Yo.
Ay, para diretso sa kwarto na. Dito na daw kami dadaan.
Yosing niyo ba yan?
Ay, oo nga, perfect.
Ay, oo.
Ay, man! Saluhin mo.
<laughs> Tawagin ko na si Undoy. Nandun tulog pa.
Mapagalitan talaga tayo na. Nakita kayo tayo dyan. Daming bakal pala niyan, tita, no?
Sabi ko, gising na si Tita Jing. Siya naman, ang gulo kahapon.
Tubo. Ayan, oh, tubo. Apat na tubo. Paulit-ulit ako, di ba? Kasi hindi ko alam kanina eh.
Vlog ka na yata eh.
Ha?
Vlog ka yata.
<clears throat> Ito na yung magiging sahig ng third floor. Ito yung sa poste, oh.
Palabagin mo!
Ayan, oh. Yan yung sa poste.
Buhay ko sa iyan!
Malapit na, di ba? Ayan, update tayo. Kasi kanina, di ba po, umakyat tayo kanina mga alas 8 ng umaga. Hindi pa nakalagay yun, oh. Isusum natin. Ayan, oh.
Para makatakot na sa taas.
Ayan, oh. Hindi pa nakalagay yun. Andali lang. Ayan, yun. Hindi pa nakalagay. Ngayon, nakalagay na ala 1 o'clock in the afternoon. <laughs> May hapon update tayo. Ayan na yung frame. Tapos igagano na lang.
Tataas pa yan.
Oo, tataas pa yan.
Tataas ng kapra.
Ah, nag-aano sila? Nagdudugtong?
Oo.
Ah, nagdudugtong. Hi! Pang 3 days na. Pang 3 days na to. Ayan, ito na yung pang 3 days.
Yung height pala nito mula flooring hanggang doon sa bubong is 10 feet. Tapos para siyang pa-slant 8 naman doon.
Lunch break sila. Mamayang hapon update tayo. Ayan, tapos inano, nalagyan na rin ng primer. May mga primer na. Ano sila? Apat na nagtatrabaho. Dalawa yung skilled, no?
Opo.
Kaya pa medyo mabilis. Talagang mabilis. Mabilis. Pang 3 days na. Mamaya baka malagyan na yan ng yero.
Day 4. Oh, 4 na yan. Naglagay ng primer. Kahapon kasi dito lang yung primer, oh. Yan, ano sa taas na. Baka mamayang hapon is mag-ano na yan sila. Di pa kasi dumating yung ano, yung yero. Baka mamaya mag-ano na yan sila, maglagay na ng yero.
Saan eh?
Long span. 24 feet pala, 24 feet. 24 feet. Akala ko sinong kaaway mo eh. Ilang piraso lang? Ilang piraso lang?
Lima lang yan. Ilan ba to?
Ah, lima lang.
Ilan ba to kaya Alan?
Yan oh.
Lima yan.
Ang haba no. Yan, 24 feet daw yan. Nasa 2K plus ang isa. Ano? Andun na yung gumagawa. Ayan o, nagkakabit na sila. Ayun o. Oh, may bubong na akyat tayo. Oh, kasali ka.
Tingnan nyo guys.
<laughs> Tapos, ayun, ang bilis, no?
Dito sila lang din may third floor. Saan kaya daanan yan?
Sa loob.
Ganda sana kung ganyan yung bahay natin, oh. Ang ganda, oh.